Magandang umaga, mga kasuki. Ngayon po ay araw tayo ng Lunes, September 18. Andito na naman tayo sa palengke. Shout out po sa mga katulad kong labor dyan, ha. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Time check tayo, mga kasuki, alas 7:30 na po ng umaga. Kung napapansin ninyo, wala pong masyadong customer. Tara, mga kasuki, samahan po ninyo ako at mag-iikot tayo ngayon dito sa Imus Palengke. Titingin tayo kung magaganda po ba ang mga isda ngayon. At titingnan natin kung kumpleto ba yung mga tropa natin. Bago yan, mga kasuki, pasuyo naman, pa-like and subscribe po ng ating munting YouTube channel. At shout out po sa laging nag-aantabay ng ating upload na video. Diyos mabalos po. Ang ganda ng isda ni Boss Raquel, mga kasuki, oh. Meron siyang kabayas at dalagang bukid.
Tilapia te, bangos, boneless.
Sa Maraliet ito na, boss. Sa ito, bisugo. Ayun, ganda ng isda ni Boss Ryan, mga kasuki, oh. Magkano kilo ito, boss? 350? 200, kalahati. Ha? Ah, 200.
600 ang kilo niyan, bisugo. Ito, 150.
Ayun, kalahati, oh.
Ito, 400 ang kilo, ang kalahati. Ito, 800.
800, boy, kasuki.
Ayan, si Katuna, mga kasuki, oh.
800. 800 lang.
Busy-busy si Boss Ryan, mga kasuki, mag-ayos ng kanyang isda. Woo! Kadarating lang po ng kanyang mga paninda. Meron siyang bangus at meron na rin siyang naka-boneless, mga kasuki. Yan, sa mga laging namamalengke, welcome po kayo rito sa Imus Palengke, mga kasuki. Ang gaganda po ng mga isda rito, laging sariwa. Tingnan nyo naman po yung boneless na bangus. 200 to 220 po ang kilo ng boneless na bangus. Busy-busy yung kasuki natin, mga kasuki, oh, si Ambal. Marami siyang customer. Nagbibilang siya ng galunggong. Gaganda rin ang mga isda niya, mga kasuki. Meron siyang pampano. Sa mga magsasabaw dyan, mga kasuki, ang ganda ng tuna, mga kasuki, oh, bagong slice lang po. Meron ding laman, pang sweet and sour.
Meron ding pampano black mga kasuke, sariwang sariwa. 420 po ang kilo. Conforme na yan sa pag-uusap nyo mga kasuke. Busy-busy rin yung tropa natin dito, oh. Maraming customer. Ang gaganda ng hipon niya mga kasuke at saka yung alimasag. Pero masyadong konti lang yung kanyang paninda ngayon. Hindi katulad kahapon na linggo. Kaso hindi tayo nakapag-vlog mga kasuke dahil medyo na busy po tayo. Ngayon, Lunes, konti lang yung paninda niya. Sa mga magkakarni dyan ha, at sa mga magmamanok. Tingnan nyo naman po, lagi sariwa yung isda namin at ang mga karne rito. Ang ganda ng manok ni ate, bagong dating lang to mga kasuke, oh. 200 to 220 raw po ang kilo ngayon mga kasuke. Medyo mataas po ang kilo ng manok. Pero sariwang sariwa naman, laging bago. Ayan. Iba't ibang slice yan mga kasuke. Sa mga magkakarne dyan at langgunisang imos. Ito po pala yung pambato namin dito ha. Langgunisang imos. Ito yung dinarayo mga kasuke. Sa mga magkakarne dyan at langgunisa. Subukan nyo po ito mga kasuke. Oh. Sarap ng karne namin. Sariwang sariwa oh. Pero sariwang sariwa mga kasuke. Ito naman yung kasimata to mga kasuke. Oh. For pork chop mga kasuke. Meron din tayong manok na pang prito. Ito yung kasim ng baboy mga kasuke. Ito ang masarap pang sigang. Sa mga magkakarne po dyan mga kasuke, subukan nyo po dito sa gitna ng paninda. Sa may katabi ng isdaan mga kasuke. Ang gaganda ng karne rito. Oh. Tingnan nyo naman kung gaano kasariwa. Ganda rin ng papaya mga kasuke, oh, sa mga magtitinula dyan ha. Sarap to, pang sahog. Marami ring gulay na bagong dating. Kaso, tingnan nyo naman ang gitna ng karnihan mga kasuke. Halos walang masyadong customer. Oh. Maraming paninda pero walang customer gawa ng araw tayo ng Lunes mga kasuke. Ito naman po yung isdang bakoko. Sarap to sinigang sa miso o kaya pinesa. Meron din tayong malalaking galunggong mga kasuke. Tinda to ni Boss Raquel. Bisugo. Ganda ng sukat nito mga kasuke. Oh. Sa mga mahilig po dyan magpaksiw o kaya pinangat sa kamatis. Sariwang bisugo.
Ito naman ang tambakol sa mga maggagata dyan ha, sa araw ng Lunes. Meron tambakol at yellowfin pang ihaw. 380 to 350 po ang kilo ng yellowfin ngayon mga kasuke. Meron din tayong talakitok na sariwa. 450 ang kilo ng talakitok. Meron din si Raquel ng matang baka na sariwa. Ang gaganda ng isda sana ngayon mga kasuke, oh. Kaso wala lang po masyadong customer. Dalagang bukid at kabayas mga kasuke. Yan, sa mga bago lang po sa aking YouTube channel ha. Makikisuyo naman po, pa-like and subscribe po ng ating YouTube channel. Sapsap at salay buntok. Ganda ng salay mga kasuke, oh. Sariwang sariwa. Busy busy si Boss Junior mga kasuke, oh. Maraming customer, bali tatlong ulo mga kasuke. Tatlong tao. Gaganda ng bangus niya mga kasuke. Meron ding tilapiyang Batangas. Tingnan natin kung gaano kaganda yung tilapia mga kasuke, oh. Buhay na buhay po lahat. Ang ganda rin ng sukat mga kasuke, pang inihaw o kaya ginataan. 150 to 140 po ang kilo ng bangus ngayon. Meron din tayong lapu-lapu mga kasuke at pampano sa katorsilyo. Ang gaganda ng isda ngayon mga kasuke, oh. Panganang tuna sa mga mag-iihaw dyan ha. Saka yellowfin na naka-slice mga kasuke. Ang gaganda ng isda natin, no? Sariwang sariwa. Ito po ay si Katuna, Katuna Vlog mga kasuke. Suportahan niyo po ang kanyang YouTube channel. Sa mga laging nanonood ng malalaking isda mga kasuke, hanapin nyo si Katuna Vlog. Ayan mga kasuke, hanggang dyan na lang muna po. At salamat ng napakarami. Kunti na lang pala mga kasuke, maabot na po natin ang 1,000 subscribers. Salamat po sa suporta nyo. Hanggang dyan na lang muna mga kasuke. At Diyos mabalos po sa Indogabos.
Yung ano na talaga, pang-vlog na talaga nga, yung nakagano. Ha? 20,000 lang yun.